Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ano nangyari?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. May nakita ko po kung ano, scorpion, kaya tinapon ko.
Ah, so tinapon mo yung sapatos mo kasi may scorpion sa loob niya.
Opo.
Alam mo, ang sunnah, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, isang araw, sa hadith ni Abi Umama qal, da'a Rasul sallallahu alaihi wasallam bi khuffayhi yalbasuhuma falabisa ihdahuma thumma jaa ghurabun fahtamala al-ukhra farama biha fakharajat minha hayyatun. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa hadith ni Abi Umama, hiningi niya yung sapatos niya. Tapos para isuot niya. Ngayon, nung sinuot niya yung isa, dinala nung uwak yung isang sapatos niya at tinapon niya o kaya hinagisan niya ng isang sapatos niyang natira yung uwak at lumabas doon sa isang sapatos niya yung ahas. Kaya nga ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yalbas khuffayhi hatta yanfudahuma." Ang payo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kapag daw tayo ay magsusuot ng sapatos, ay ipagpag daw muna natin. So sabi niya, ang sino mang naniniwala sa Allah at sa araw ng paghukom, ay huwag daw isusuot ng isa sa atin ang sapatos niya hanggat hindi niya muna maipagpag. Kaya ang sunnah, ipagpag mo muna yung sapatos mo. Yan, yan. Ipagpag mo muna kasi baka may mga bagay diyan na hindi kaaya-aya, kaya yan yung payo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maraming salamat, Ustad, sa tinuro mong kaalaman.
Okay, welcome. Afwan, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.